Happy Thursday, beautiful people! Pagkababa ko nga ay dumiretso muna tayo sa labas dahil 6:50 na at itinapon ko nga ang ating mga nakolektang basura sa ating kwarto. Dahil nailabas na nga ni Daddy ang aming mga trash cans ay ako na nga ang nag-offer na ilabas yan at ilagay malapit sa ating mailbox. Bago tayo magsimula ng ating araw ay pumunta muna tayo sa ating garden at silipin muna natin ang ating mga pananim. Dahil nakaset up na nga ang ating mga halaman, lalong-lalo na ang ating mga bulaklak, ay ganito nga ang ating routine. Tuwing umaga, bago ako magsimula ng aking day, ay sinisigurado ko nga na healthy at hindi yan nahalukay ng mga critters. Dahil sa likod nga namin ay marami tayo mga dumadaang critters dito katulad ng chipmunks, groundhog, squirrels at rabbits. Minsan talaga ay hinahalukay nila yan at naghahanap na sila ng mga pagkain. Nagluto tayo ng bacon for today's breakfast at habang inaantay nating maluto yan sa ating air fryer, ay sinilip ko naman ang aking mga pananim sa upper deck at talaga namang napakasaya ng ating puso dahil malapit na nga tayo tumambay sa labas para sa ating summer gardening. Pagkatapos ko ang magluto ay pumunta muna tayo sa family room at niligpit muna natin ang ating mga sapin sa couch dahil talaga namang ayaw natin ng makalat at maduming bahay. Si Daddy na nga ang kumuha ng second batch ng ating bacon at pinaghanda ko naman siya ng kanyang pananghalian. As always, ito nga ang kanyang request at hindi nga siya nagsasawang kumain ng Lebanon bologna with provolone cheese para sa kanyang pananghalian. Dahil busy nga ang kanyang linggo at meron lang siyang 4 days worth ng trabaho, ay marami nga siyang kinikitang pasyente araw-araw. Pagkatapos ko nga ma-prepare ang kanyang tanghalian ay nagbaon din ako ng dalawang pirasong Lebanon bologna at eto na nga rin ang ating kakainin for lunch. Dahil tayo nga hindi nakakakain ng disente kapag tayo ay nagta-travel for work, eto na lang muna ang ating pantawid gutom. Kumulo na din at naisalin ko na nga ang 3-in-1 coffee namin ni Daddy sa aming water bottle. Nagbaon nga tayo ng Kopiko Blanca at kay Daddy naman ang kanyang paboritong Kopiko Cappuccino. Ipinipare ko na din ang ating work bag at kung makikita nyo nga ay nag-aalmusal at tinatapos pa rin ni Bunso ang kanyang breakfast dyan sa may corner dahil yan nga ay mainit na spot. Pagkatapos kong maasikaso ang ating computer bag ay umupo muna tayo sandali at in-enjoy natin ang ating kape with bacon at kumain nga tayo ng kanin ngayong umaga.
Hindi tayo pwedeng mag-skip ng breakfast dahil uminom nga tayo ng gamot para kay Arthur. Si JJ nga ay nag-unload na ng mga clean dishes habang si Mama naman ay naglalagay ng tubig at yelo sa kanyang water bottle. Pagkatapos nga ni JJ ma-unload at ma-empty ang ating dishwasher ay isinalin ko naman ang ating mga maduduming pinggan pabalik sa ating dishwasher at yan nga ay ating hihugasan mamayang gabi. Isang load lang kung tayo ay maghuhugas dahil pinupuno nga namin ang dishwasher para naman hindi sayang sa sabon at tubig. Ang mga pinagamitan sa kusina katulad ng mga kawali ay hinuhugasan natin by hand dahil hindi natin pwedeng ilagay yan sa loob ng dishwasher. Tingnan niyo naman talaga at napakasigla ng katawan ni Mama at pagkatapos nga nating malinis ang kitchen, ito na nga ang ating morning hula hoop at exercise for today. Itodo mo na at igiling mo na yan at humalik na nga si Daddy dahil siya nga ay papasok na sa work. At pagkatapos ko nga mag-hula hoop ay medyo umulan nga at binidyohan ko muna ang aking upper deck. Pasensya na kayo mga kapamilya and ka-reels, ako lang ay talagang excited i-share sa inyo ang aking small garden. At ready na nga tayong maghatid sa ating mga anak. Hindi ko na nga na-videohan pero sa mga oras na yan ay nasa school na sila. At ako naman ay umuwi muna sandali para kunin niya ang ating coffee. At talaga namang ayaw akong lubayan ng aking allergies. Malapit na nga pumasok ang summer season pero tayo nga ay may allergies pa din. Maulan nga ang ating kondisyon ngayon at nag-travel na tayo papunta sa ating patient. Ang first patient ko nga ay nakatira sa dulo ng walang hanggan. Siya nga ay almost 35 minutes away sa ating bahay at kung napansin nyo nga ay panay ang kamot natin sa ating mata. Tingnan nyo naman ang ating daan. Ito nga ang nakakatakot na daan papunta sa Marysville area. Napakataas na rin ang lugar na ito at nadaanan nga natin ang nakakatakot na bangin. Para tayong umakyat sa Baguio at tingnan nyo naman yan, isang napakalaking field at wala halos katao-tao sa lugar ni patient. Pare pa rin ang inom natin ng kape para naman tayo ay hindi antukin at lalong maging alerto habang nagmamaneho. Nakauwi na nga tayo malapit ng mag alas 12:30 at tinanggal ko muna ang aking scrub top. Ang ating ang baon na Lebanon baloney ay hindi ko na rin nakain dahil dire-diretso nga ang ating pagtatrabaho for today. Dahil mainit nga ang panahon ngayon ay gumawa tayo ng ating refreshing drink at eto nga ang ating mango shake.
Talaga namang ramdam na ramdam na natin na malapit na ngang pumasok ang summer dito sa aming lugar. At pagkatapos lang ng ilang segundo ay ready na nga ang ating palamig for today. Binuksan ko rin ang ating umbrella at dito na nga tayo sa upper deck gumawa ng ating documentation habang tayo nga ay kumakain. Kinain ko na lang for now ang aking binaon na Lebanon baloney sandwich dahil sayang naman yan at ayaw nating itapon. Chinecheck ko nga rin ang aking schedule para bukas at tatawagan ko nga ang ating mga pasyente para ma-confirm ang ating visit for tomorrow. Mag-aalauna ng hapon nga ay dumating na si Daddy at niyaya ko muna siya sandali sa Sam's Club dahil marami nga sila mga nakasale na items. Eto nga't may nadaanan tayo na hanging basket at nakasale yan for $6. Binigyan tayo ni Daddy ng isang piraso ng geranium planter at kumuha rin tayo ng Nutella dahil yan nga ang pinapalaman ng ating mga anak sa kanilang tinapay. Naka-discount din niya ng $2 at bumili din tayo ng dalawang bote ng fabric softener. Dito nga sa Sam's Club, kapag ginagamit mo ang kanilang credit card ay nagkakaroon ka ng Sam's Cash. Ang total na pinamili natin ay worth $44 at meron tayong libre na $27.27, kaya naman ang lahat ng ginrocery natin ay almost $14 lang. Bumili din tayo ng dalawang piraso na soft pretzel para nga sa ating mga anak. At nandito na nga kami ni Daddy, sabay namin sinundo ang mga bagets. Muna naman dumating si Ate at sumunod na rin si JJ. 3:37 na nga at eto na si Daddy. Nag-decide nga siya na mag-cut ng grass at itrim na ang mga edges. Dito ko na nga inilagay sa upper deck ang ating geranium plant at nagsimula na rin tayong mag-documentation. Talaga namang napakainit na kaya naman dala-dala natin ang ating water bottle dahil tayo nga ay lagi nauuhaw at kailangan natin yan para hindi tayo ma-dehydrate. Napaka-busy na naman ang ating araw at nagkaroon tayo ng pagkakataon na mag-shopping kasama si Daddy. At finlex na naman ni Mama ang kanyang bagong bulaklak. Ito talaga ang isa sa pinakasimpleng kaligayahan ko sa buhay kaya pagpasensyahan niyo na ako. Pagkatapos nga nating mag-documentation ay bumaba na tayo sa ating garden at tiniligan ko naman ang ating mga pananim dahil talagang napakainit at tuyong-tuyo na nga ang lupa. Dito nga sa tagiliran ng ating bahay ay meron tayong tanim na peppers, eggplant, at okra. Meron din siyang isang part na puro green beans at yan nga ang paborito ng ating dalaga. Pagkatapos ko ngang diligan ang aking mga patanim sa gilid ng bahay ay dumiretso naman tayo sa backyard. Dahil sobrang init nga ay tuyong-tuyo na ang mga lupa at kinakailangan na ngang painumin ang ating mga pananim.
At lumapit din at binigyan ako ng aking kapitbahay ng hot pepper plant. Isa na namang busy day ang napagtagumpayan ng inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing. Bye-bye!